Maayong adlaw sa tanan, mga inday at mga dudong. <laughs> Andito na naman si Inday nyo. So, ang aking first muna na gagawin ngayon mga mamshi is lilinisan ko tong aking microwave dahil twenty years na yan hindi nalilinis. <laughs> So, itong aking microwave mga mamshi is nandito sa langit kasi yung batang makulit is uh, pinaglalaruan niya. So, sayang naman kung masira, wala na tayong pambili ng ganyan. So, ayan, inilagay ko siya dyan sa langit. Kaya ayan, need ng lola nyo na pumatong dahil napakatangkad ko pa naman. <laughs> So, itong ginagawa ko mga mamshi is uh, continuation lang ito sa aking ginagawang general cleaning. So, ito yung pinaka-last na ginagawa ko after ko malinis na lahat yung kwarto, kusina, mga ganon. So, lahat ng mga laman sa cabinet, tinatanggal ko, and then nililinis ko yung cabinet, and then yung mga utensils, pati na mga plato, platito, mga kung ano-ano is pinapakintab ko yan mga mamshi. So ano nga bang ginagamit ko dyan para kahit luma na sila eh magmukhang bago? So mamaya isi-share ko sa inyo mga inday. Ah, tatapusin ko lang muna tong aking uh, paglilinis dito sa microwave at tayo ay uh, mag-share na ng mga sikreto. <laughs> Charot. So ayan mga mamshi, tapos na ito linisan ang microwave. At uh, ayan, mukha na din siyang bago, di ba? So merong mga anik-anik dyan sa baba, like yung mga bigas. So dyan ko na lang din nilagay yung mga tea. Kasi doon sa isa kong cabinet is uh, wala na ding space. So ayan, dyan lang, dyan na lang sila. So ito na mga mamshi yung cabinet na kung saan nakalagay yung mga plato. Yung iba nandun sa isang cabinet, pero, pero ito is karaniwan namin ginagamit pang araw-araw. Bukod lang dyan sa malalaking plato na yan kasi mabigat yan. So ginagamit ko lang kung may bisita. <laughs> So ang first natin gagawin mga mamshi is need lang natin ng batya or planggana. Lagyan lang natin ng tubig. Kung meron kayong mas malaking batya, mas maganda para mas uh, nailulubog natin yung mga anik-anik dyan na ating ibababad. So pag malagyan na natin ng tubig, lagyan natin ng tatlong kutsarang bleach, tatlong kutsarang baking soda. So yan lang ang kailangan natin. Ang ating mga kagamitan ay uh, magmumukha yang bago mamaya. And then ibabad lang natin yan ng thirty minutes. Pero kung nagmamadali kayo, pwede naman ten to fifteen minutes. So okay na yan siya. And then saka natin siya lagyan ng sabon pag uh, ganyan, pag uh, lilinisan natin siya.
At, ah, alam niyo mga mamshi talagang nagkikintab, lalo na ito yung, ah, patungan ng, ah, baso na pinag-iinuman ng tea. Siyempre parang nagkakaroon siya ng stain. So igaganito ko lang, ah, naaano na siya, yung kumikintab na. Although may nabibili naman sa mga supermarket na mga pang-shine, minsan gumagamit ako noon pero more on ganito ang aking ginagawa kasi mas gustong-gusto ko dahil bukod sa nakakatipid ka, ah, recommended ko din talaga itong mga mamshi dahil tingnan, tingnan nyo yung aking mga nililinis na mga baso. Kahit yung mga baso na mga ang labo-labo na, kasing labo ng mga nangako sa inyo na hindi na kayo binalikan. <laughs> Charot lang yun. <laughs> Charot-charot lang tayo para hindi tayo mainip. So, oo mga mamshi, yung mga baso na ang labo-labo na na kahit anong kuskus natin, sabon dito, sabon doon, pero hindi talaga siya naaano, yung parang hindi talaga siya kumikintab. So, gani-, ganito lang ang gawin nyo mga mamshi at babalikan na kayo nung nangako sa inyo. Ay, este, ah, makikintab na yan <laughs> siya. So, ito na yung first batch na aking nilinis mga mamshi. Ayan, yung mga kutsara, kumintab na siya. So, ngayon, ito na naman kung ano-ano, katulad ng mga sandok, mga takip ng kasirola, at mga, itong mga platito na to, hindi naman to araw-araw na ginagamit ko, pero isali ko na din para pag may bisita, so ready to ano na siya, konting, ah, banlaw-banlaw na lang, so malinis na siya. So ito talaga ang palagi kong ginagawa mga mamshi. Not naman palagi, ano siya, pag hindi ako tinatamad, ah, kailangan talaga once a month. Pero minsan pag tinatamad-tamad tayo, ayan, umaabot ng isang buwan at kalahati yung paggaganito ko. Pero hindi ko pinapatagal kasi, ah, ano kasi siya, lalo na yung mga baso na ginagamit sa pagtiti. So, mas maano siya, kaya kailangan ganituhin. So, ganito lang talaga ang ginagawa ko mga mamshi at yung mga, ah, gamit na mga luma. Itong mga gamit na iba is mga hindi naman yan mga bago mga mamshi, pero ayan na nga, sabi ko, magmumukha siyang bago pag ganituhin nyo at di na kailangan pa gumastos natin ng mga napakamahal na mga pang ano-ano dyan para lang, ah, kumintab at, ah, magmukhang bago ang ating mga gamit. So ganito lang ginagawa ko mga mamshi. Ayan, walang, ah, masama kung itry nyo. Kaya ayan, katulad niyan, yung patungan ng baso na nilalagyan ng tea. Ayan, nagkaka-stain yun, pero pag ginaganito ko, so kumikintab at nagmumukha siyang bago. Kaya ayan mga mamshi, pagpatuloy ko lang muna tong aking ginagawa at thank you sa inyo dyan.
Ayan, natapos ko din mga mamshi. Actually, meron pa doon sa cabinet. Uh, may mga iilan pa doong mga plato, platito, kutsara, tinidor na pang ano ko yun, pang bisita. <laughs> Nilalabas ko lang yun pag may bisita. So, isi-separate ko lang yun paglinis kasi punong-puno na din dito sa ano, sa kusina. So, ayan mga mamshi, ganun lang ang gawin nyo para hindi tayo gumastos ng malaki. At uh, nagmumukhang bago ang ating mga plato, kutsara, mga kung ano-ano pa. So, ganito lang din ang uh, ginagawa ko palagi mga mamshi. As in, magmukha talaga siyang bago. At kaya hindi na natin kailangan, di ba, gumastos ng malaki. So, ayan, hanggang dito lang ang ating vlog for today. Thank you for watching mga mamshi.